Ang bida natin today, aktor ayaw bumaba sa kanyang hotel room dahil sa takot na pagkaguluhan siya ng mga fans.
Ayan. So, ikaw yung aktor.
Mm. Ako yung aktor,
Nakakaloka.
Oo.
ikaw yung handler ko.
Ako yung handler, kakatok ako sa'yo.
Mm. Oo, ikaw naman.
Tapos, hindi!
Fanay?
Ikaw yung kasama niya.
Ah, kasama ko. So, sige.
Oo.
Ay, may kasama siya?
May kasama, may P A ka.
Ah,
Oo, sige,
P A mo
may P
oo.
siya.
A.
Sa okey.
So, for the
P A mo siya, di ba?
Ano yung ay anong oras yung ano, show natin?
upo ko.
Rona!
Yes, pasok.
Rona!
Pasok po.
Ano ba yan? Kailangan nang bumaba ni ano?
Ayaw nga niyang bumaba kasi nga pagkakaguluhan daw siya.
Rodel.
Baka mamaya may mga fanay doon at magpa-picture na naman daw na magpa-picture.
Pero mag-uumpis, pero mag-uumpisa na ang event.
Mahagard ang lolo mo.
Kailangan nandun na siya, naka-standby na siya.
Sa event ba?
Ah, may event doon.
Oo. Oo.
<laughs>
Nasa hotel room siya, di ba? Kailangan niya nang bumaba.
Pe, pwede ba sa exact mismo na lang ng paglabas niya, doon na lang siya lumabas? Kasi kung tatambay pa siya,
Oo, tsaka ano, at saka pagod pa ako, eh. At saka baka hindi ako makakanta.
Napaka-arte naman nito.
baka okay lang naman yun. Hayaan mo na muna sila. Makikita naman nila mamaya eh.
Eh, bakit ka ba natatakot pagkaguluhan ng fans?
Oo, tsaka hindi hindi gusto ko tama tama si Rona, yung saktong oras din ako bababa.
Uh, uh, uh. Ganon?
Hmm.
Kaya wala kang career eh.
Anong walang career, sikat nga ako, ah.
Ay! Ay, narinig mo ko. <laughs>
<laughs>
Ah, so sikat ito.
Mm.
Hindi na masyado, no?
Ay, hindi siya masyadong sikat.
Oo, dati. Oo. Kaya yon.
Mm.
At saka ano, paki-ready yung ano ko, ha, kailangan may yung yung mic ko hindi ginagamit ng iba, ha.
Ay, ang arte.
Ay, arte naman, di
Mm.
Ang arte.
ba? Actually, maraming ganyan na artista,
Pwede 'yon, 'di ba?
Kasi, kumbaga,
oo.
At saka nak
lalawayan na, ayaw ng ano.
Oo. Ayaw na.
At saka yung yup yung upuan ko dapat iba rin, ha.
Ganon?
Hmm.
Arte naman.
<laughs>
Pero alam niyo po, marami pong ganyan na mga artista, lalo na sa mga pistahan, na kapag hindi talaga sila isasalang na, hindi talaga sila lalabas sa kanilang sasakyan.
Oo, true. Mm.
Katulad ng isang aktres, di ba?
Day!
Nakakaloka, ang bait-bait!
Naloka ako dun, naloka.
Ang bait,
Oo.
Hmm, oo.
andun ka, di ba? Ang bait-bait, di ba?
Mm.
Parang sa, kan, sa, sa tao, isa siya sa pinakamababait na artista, pero naloka ako sa kwento mo na ang hirap-hirap niyang katukin sa, sa sasakyan.
Oo. Sa sasakyan niya. Imagine 'di ba, yung ano pa ha, siyempre yung
Oo.
Oo.
hermana ng kapistahan,
Oo.
Oo.
excited na makita siya.
Mm, correct.
Oo.
Dahil talagang hindi siya bumaba ng ano niya car.
Kasi siyempre yung hermana, proud eh, na may artista.
Mm, yes.
Gusto naman niya yung pumunta sa bahay.
Oo. Ibida.
Mm.
Pumunta sa bahay, di ba
Oo.
Oo.
magpa-picture doon. Ayaw magpa-picture.
Eto nga nakakaloka.
Di ba umiikot na naman ako?
Ang nakakaloka nasa loob na nga siya ng bakuran ng bahay ng ano, hermana.
Oo. Oo.
Lalakad na lang ng kaunti, ayaw.
Oo.
Oo, naku na Nag-iba daw ang blind item na.
Hindi, umiiwas yung magpa-picture sa mga tao.
<laughs>
Nap- napunta dun sa may actress.
Oh, balik tayo dun sa ano, not so young na aktor.
Oo, sa aktor. Oo.
Ayun na nga, um
Pero magbigay ka ng clue rin 'to ha.
Ang clue, visible siya ngayon sa ano, telebisyon.
Ay, may show siya.
May so show siya.
Oo, sikat ba siya?
Oo, in fairness.
Hmm, gano'n. Eh, ba't naman takot na takot siya sa fans?
Mm. In fairness.
Oo nga.
Oo.
Bakit takot siya?
Baka naman may encounter siya na ano.
Ay, alam mo yung ano, may feeling talaga sila na ano, parang dahil nga ano, yung iba kasi nilagay na sa ulo yung kasikatan kaya 'pag may mga gano'n na, "Naku, baka naman ano, pagka ano, masaktan ako, 'di ba, pagkaguluhan ako."
Hmm. Oo. Pero 'di ba minsan kapag halimbawang eh, kumbaga yun nga yung patunay nas ng kasikatan mo, eh, 'di
Oo, alam
Mm.
ba?
mo, connect ito dun sa pinag-uusapan natin kaninang Kathryn na talagang ine-entertain ng mga fans like si Daniel Padilla, 'di
Oo.
Oo, 'di ba?
ba? So kung may mga ganitong artista, mga sikat ito ha, na
Artist.
Mm.
talagang nagbibigay panahon sa kanilang mga fans, meron din namang mga artista na ganito.
Yes.
Ayaw lumabas sa sasakyan, ayaw lumabas sa hotel room nila, 'di ba?
Oo. Ayaw. Mm.
Parang nakakaano lang din dun sa part, paano 'pag ikaw dumating ka na sa punto na lumanla- lumanlam yung karera mo, ta's yung
Mm.
Oo, at wala namang magpa-picture sa'yo?
tipong wala ng papansin sa'yo para magpa-picture kasi nga
Totoo ka.
Oo.
'di ba, has been ka na.
Hmm.
Oo, yun sa showbiz pa naman walang permanente, 'di ba?
Yes, exactly.
Oo.
Kaya dapat maging magiliw ka sa mga fans mo.
Oo, lalo na sa mga fans.
Oo, diyan ako bilib kay Ate Guy, 'di ba? So inunahan na kita, 'di ba?
Yes, totoo. <laughs>
Kasi sasabihin mo pa lang yun, 'di ba?
<laughs>
Hindi, totoo naman talaga si Ate Guy talaga minahal niya yung mga fans niya. Kaya kahit na si Ate Guy, ah, halimbawa masama ang pakiramdam sa isang event, talagang pinagbibigyan niyang magpa-picture sa kanyang mga
Mm. Naku,
Tama lang naman yun kasi
Mm.
mahalin nila ang mga fans nila kasi
oo.
Oo.
eto yung ano, eh, eto ang nakikipaglaban kapag bina-bash kayo, 'di ba?
Mm. Yeah.
Ang susi ng tagumpay ng isang artista.
Oo.
Hmm.
Parang magandang topic din sa debate yung ganyan, ah.
Oo.
Yung dapat ba na 'di ba sabi tao lang din naman daw ang artista, may karapatan din naman na tanggihan ang mga
Correct. Oo.
Mm.
nagpapa-picture sa kanila or bilang artista ka ba, dapat mo bang hindi tanggihan? Kasi utang mo sa mga fans ang kasikatan.
Correct. Fans mo. Oo.
Naman, totoo yan.
Oo.
Magandang topic 'yan next week.
Mm.
Correct.